Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito po, gagawa ako ng suka na may sili. Sausawan po. Mahilig po kasi ako sa suka na may sili. Ayan. Niwa-hiwa ko na po yan, ha? Sibuyas, bawang, sili. At ilagyan ko na rin po siya ng paminta, asin, at konting tubig para hindi siya masyadong maasim. Tapos ito po guys ang ating suka. Tinanggal ko yung mga logo niya kasi sabi nila bawal daw yung may logo. Salin lang po natin to dito. Mga ilang araw lang po to, masarap na siya. Para hindi na po ako yung pisa ng pisa ulit ng bawang, sibuyas. Naka-ready na siya. Ay, natapon pa guys. Ayan. Puro po yan ha. Purong suka yan. Hindi ko na pinakita sa inyo paano hiwain. Alam niyo naman kung paano maghiwa. Shake, shake lang natin. Shake, shake. Shake, shake, shake. Ito na po ang aking suka. Pwede na tayong kumain ng maraming, maraming, marami. Bye! Thank you for watching.